Ay, si ma'am, binitbit na ni ma'am.
Diba? Isipin mo, meron ng bigas, meron pang cash. Nasorpresa ba kayo? Sabi nung iba, tandaan nyo, kahit anong saya natin, may nagagalit pa rin sa atin. Hayaan nyo sila dahil ang mga taong yan naiinggit at ang pag-inggit ay dapat pikit. Tama? Hayaan natin sila. Sabi nila, yan si Mayor, di naman niya pera yan. Bakit sinabi ko bang pera ko? Ang sabi ko, ang pera ng bayan, ibalik sa mamamayan. Ay di bagat noon naman ay walang ganito. Malabo, madilim ang mga lansangan, lubak-lubak ang mga kalsada, kokonti ang gamot, walang pensyon ang ating senior citizen, walang libreng uniforme ang ating mga estudyante. Pero magmula nung umupo tayo, ang daming nakukuha. Dahil malinaw ang ating direksyon, pera ng bayan, ibalik sa mamamayan. Hayaan na natin sila, basta sila hindi makapagpakita, kami lagi yung nakikita. Di ba? Ano gusto nyo? Yung nakikita o yung hindi nakikita? Taas ang kamay na may gusto ng hindi nakikita. Talaga kayo, nahalata ako na kayong dalawa eh. Taas ang kamay ng gusto ng laging nakikita. Yan o. At hindi lamang nakikita, nagbibigay pa. Siyempre, dahil naniniwala tayo na ang nagbibigay ay pinagpapala ng Panginoon. Kaya asahan nyo, maraming marami pa tayong ibibigay. Marami namang pera ang Cabuyao at lalo pang dumadami ang pera. Isipin nyo, nung umupo ako, one point seven lang o one point eight ang pondo. Abay, nagbigay ako, nagbigay. three point five na ngayon! Aba, nagdodoble pa. Eh, kaya, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako sa inyo, mga mahal kong taga-Banay-Banay. Nung nakaraan, alam ko na grabe ang suporta nyo. In-straight nyo talaga ang aking buong partido. Pinanalo nyo si Mayor Dennis Dena Hain. At sa pagkakataong ito, alam na alam ko na decided na kayo, desidido na kayo na muli ang mayor nyo, si Mayor Dena Nakikita ko ang pamaypay nyo, yan ang Vendor Partylist. Kasama natin mula noon hanggang ngayon, tinutulungan tayo ng Vendor Partylist ang tagapagtaguyod ang at may suporta sa lahat ng maninindang Pilipino. Mapalad tayo dahil ang Vendor Partylist pinakapaboritong lugar, Cabuyao. At ang Vendor Partylist, pag pinaypay mo, lalabas ang kasyan! Oh, di mabiro. Joke lang. Hmm, ito talaga. As agad eh. At kasama natin ngayon ang Congresswoman ng Vendor Partylist, Congresswoman Malu Lipana. Yan po ang Congresswoman ng Vendor Partylist. At isa pa, kasama pa natin ang isang congressman. Paypay muna ulit! Lalabas ang Diwata Pares! Mamimigay mamaya ng Pares. <laughs> Masaya ba kayo sa bagong Cabuyao? Sarap. Dati ang init-init dito, ngayon malamig na, ano? Ay talagang bago na talaga ang Cabuyao. Maya-maya, hintayin nyo, magja-jacket na kayo dahil binuksan na natin lahat ng aircon. Okay?
Para po pumila ang ating po mga konsehal. Yung po mga nasa gilid dyan.
So ito guys, pa i-distribute na sa mga tao, no, dito sa may Cabuyao, Laguna. Ayan, dito sa may barangay Banay-Banay, ayun, no. So kasama pa rin, no, dito si uh, paano nito pabigas ni Mayor Mayor Dennis Hain dito sa may Cabuyao, Laguna. Barangay uh, Banay-Banay. Ayan, sila ma'am nakapila na, oh. So haba na ng pila. Mga tatanggap ng bigas yan. At siyempre kasama natin ang Vendors Partylist, uh, pinangungunahan ni Tita Malulipana. Ayan, at si Diwata nandito rin guys. Ayan, dami mabibigyan, no. So lahat ng bigas na nakikita nyo to, bibigay lahat yan. Napakarami niya, no. Ayan, kanya-kanyang uh, bitbit na. Hi ma'am, ah, uh, taon-taon po ba namimigay si Mayor dito, ma'am? Ayun, taon-taon. Grabe si Grabe si Mayor. Masasabi niyo po kay Mayor?
Maraming salamat po, Mayor Dena Hain.
Thank you po. Ayan, legit mga kababayan, no? Taon-taon namimigay si uh, Mayor pala. Uh, kaya ganun sila kasaya ngayon, no? At makakatanggap sila ng bigas. Napakalaking bagay din to, no? Ayan, haba ng pila, oh.
So ito mga kababayan, nakita natin no, yung ating mga kababayan dito na taga Laguna. Ayun, oh, may kanya-kanyang ano na oh. Pwesto na. Siyempre bibitbitin na yan. Sasakay sa mga kanilang uh, dami na nakakuha. Yan. Ayun sila ma'am, tanungin natin. Ay ma'am.
Pinatong niyo.
Ma'am, naku- nakakuha na po kayo ma'am. Ma'am, ah, ano po nga masasabi nyo kay Mayor?
Siyempre, sobrang saya dahil sa pas- pamasko niyang handog sa amin, eh.
Ayan. Ma'am, taon-taon po ba ginagawa ni Mayor to?
Ha?
Taon-taon?
Opo.
Ayun, mabait ni Mayor dito. Oo.
Sobra.
Oo.
Grabe.
Mabait po talaga ma'am uh, si Mayor.
Umpisa yung nanalo siya, tuloy-tuloy talaga yung handog niya sa amin.
Hmm, talagang hindi kayo pinapabayaan. Yun.
Pangako naman niya talaga yun.
Uh, sinipad niya ma'am no. Grabe si Mayor dito. Si May Mayor Dennis Ain.
Grabe nga eh. Dennis, hi.
Yan. Maraming salamat mama. So yun, si Sir Sir, oh. Kanya-kanyang uh, bit-bit na rin. Ang dami na nakakuha. Ayun, nakabigyan. So ito mga kababayan, dito na yung pinaka-entrance no. Ang dami na kanya-kanyang bit-bit na oh. Oh. At uh, dito marami na rin nakakuha sa area na to. Napakarami. Nakita niyo tao sa labas kanina. Meron pa sa labas. So ayun oh, nakapila oh. Ang dami. Yan. Ito sila ma'am oh. Nice si ma'am, binitbit na ni ma'am.